Inakusahan ng Pilipinas ang Chinese Coast Guard noong Biyernes ng mapanganib na panliligalig sa mga bangkang Pilipino sa pinagtatalunang South China Sea, kabilang ang pagpapaputok ng water cannon at pagharang sa mga barko sa isang resupply mission. Nangyari ang insidente sa panahon ng misyon ng Pilipinas na maghatid ng mga probisyon sa isang maliit na garison sa Second Thomas Shoal, na bahagi ng Spratly Islands at isang matagal ng flashpoint sa pagitan ng mga bansa. Nagtalaga ang China ng Coast Guard at iba pang sasakyang pandagat para magpatrolya sa mainit na pinagtatalunang rehiyon at igiit ang pag-angkin nito sa halos buong South China Sea. Sinabi ng Maynila na ang Chinese Coast Guard at iba pang mga sasakyang pandagat ay walang ingat na hinaras, hinarang, nagsasagawa ng mga mapanganib na manyobra, habang sinubukan nilang iligal na hadlangan o hadlangan ang misyon noong Biyernes. Nagpaputok ng water cannon ang isang Chinese Coast Guard vessel laban sa isa sa dalawang supply boat, ayon sa National Task Force ng Pilipinas para sa West Philippine Sea. Ang supply mission din ang target ng extremely reckless and dangerous harassment at close proximity ng mga Chinese boat sa loob ng shoal, sinabi nito sa isang pahayag at idinagdag na ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ay nakapaghatid pa rin ng kanilang mga kargamento. Ang China, gayunpaman, ay nagsabi na ito ay nagsagawa ng mga hakbang sa pagkontrol laban sa dalawang Philippine transport boat at tatlong Coast Guard vessels na iginiit nitong nasa karagatan ng China. Ang mga aksyon ng Pilipinas ay lumalabag sa soberanya ng teritoryo ng China, sabi ng tagapagsalita ng China Coast Guard na si Gan Yu. Hinihikayat namin ang Pilipinas na itigil agad ang mga paglabag na aksyon. Ang Second Thomas Shoal ay humigit kumulang dalawang daan kilometro, isang daan at dalawamput apat milya,